Cherry White, ilabas mo lahat ng baho mo ngayon ha. Dahil lahat ng sinabi ko, totoo. Real talk yan. Lahat ng mga sinasabi ko, totoo. Ubos na pasensya ko sa iyo.
Galit na galit si Boy Tapang sa dating kasintahan na si Cherry White. Aniya ay ubos na ang kanyang respeto at pasensya sa lahat ng parinig sa kanya ni Cherry White at mga kaibigan nito. Ibinahagi rin niya ang ilang mga away nila kung saan anya ay lumabas ang masamang ugali ni Cherry. Isang araw bago ang kanyang kaarawan, nagkaroon sila ng matinding away kung saan umabot sa puntong nabugbog siya at kanyang mga kaibigan. Umabot raw ito sa kaso, ngunit nang humingi raw ito ng tawad ay pinatawad niya at binigyan ng pagkakataon. Yun na raw nakunan ang mga sweet moments nila sa kanyang birthday. Palagi raw silang nag-aaway sa 2 buwan nilang relasyon. Wala raw katotohanan ang balitang nambabae siya, kaya sila naghiwalay. Hiniwalayan raw niya si Cherry sapagkat noong panahong pumunta raw ito sa Cebu ay nagbar at mayroong ibang kasamang mga lalaki. Sinabihan niya raw na mag-send sa kanya ng larawan kung sino ang kasama nito, ngunit hindi raw ginawa ni Cherry. Kahit raw ang video call niya ay hindi sinasagot. Humingi lamang raw siya ng proof kung ano ang ginagawa ng kanyang kasintahan, ngunit nagmatigas ito. Maging sa hotel raw na tinuluyan ni Cherry White ay nakapagsabi rin daw sa kanya na may kasamang lalaki ito. Kaya raw hiniwalayan niya ang vlogger. Ipinapalabas pa raw ni Cherry na nambabae siya. Kaya hamon niya na ilabas ang pruweba sapagkat may kinakausap na raw si Cherry na babae upang magsabing babae siya ni Boy Tapang. Noong nasa Maynila na raw sila, pinagselosan ni Cherry White ang kanyang kakolab na vlogger din na si Hani. Totoo raw lahat ng sinabi ni Hani na tinawagan siya ni Cherry White at pinagmumura. Dahil sa selos ay pinalayas raw siya ni Cherry sa kanyang bahay, ngunit hindi nakaalis si Boy Tapang dahil lock ang gate, at nang makita niya si Cherry White ay may dala na itong kutsilyo. Dahil raw sa takot ay lumuhod siya at nagmakaawa kay Cherry. Sumama ulit siya paloob ng bahay at sa sobrang takot ay naisip niyang tumalon na lang sa terrace upang makaalis sa bahay. Ngunit naunahan pa rin siya ng takot na maaaring ikamatay niya ang pagtalon, kaya nagmakaawa siya uli. Kahit raw i-review ang CCTV upang mapatunayan niya ang kanyang sinasabi. Nang mahimasmasan raw si Cherry ay saka pa lamang siya pinaalis ng bahay. Sa kabila ng nangyari, kinaumagahan ay pumunta pa rin siya sa bahay ni Cherry. Muli raw siyang nagmakaawa dahil sa mahal niya ang tao kaya nagkaayos muli sila. Ang punot dulo raw ng kanilang palaging pag-aaway ay dahil sa mga lalaki ni Cherry. Maraming larawan raw siyang nakita sa cellphone nito ng iba't ibang lalaking kayakap. Nilinaw din niya na hindi siya nagseselos sa bagong lalaking nakakasama ni Cherry sa kanyang mga vlog dahil para lamang raw ito sa content.
Alam raw niya ang history ng dalawa at kung gaano kalala ang relasyon ng dalawa, kaya anya sa mga netizens ay huwag maniwala. Ginagawa lamang raw ito ni Cherry para paselosin siya. Isiniwalat din niya na kapag nag-aaway sila ay madalas na pinupuntahan ni Cherry White ay sa bar kung saan humuhubad ang mga lalaki. Samantalang siya raw ay lugmok, nagpapakasaya naman ito sa bar. Doon raw siya nagsimulang magkaroon ng anxiety. Ito raw ang mga rason kung bakit tuluyan na siyang nakipaghiwalay kay Cherry White.